Welcome to my YouTube channel, Todo Pasa Drive. Ito, wala pa si tatay. Nagpapalakas si tatay ngayon. Tinatanong ng mga pasahero si tatay. Wala pa si tatay dito sa ano namin, sa terminal. Ayan, ito yung kapalit ni tatay. Ayan. Sana magpagaling ka, tatay. Oh, ito yung kapalit mo. Masipag naman, kamukha mong masipag. Ayan. Pag sumakay yung ibang pasahero, tinatanong si tatay kung nasaan. Kasi itong nakikita nila, ito, iba yung barker namin ngayon. Ayan. Yan, tinatanong si tatay. Eh, Boss Natividad! Ayan, tatawag na lang ako ng pasahero, wala kasi si tatay. Hinahanap yo si tatay ang mga pasahero namin. Kaya ako na lang yung tatawag ng ano, pasahero para dumating yung mga pasahero. Eh, Boss Natividad! Bakal, Lodi. Lokal. Bakal. Lodi, bakal. Ah, alloy.
Alloy ito.
Hindi pala bakal. Alloy. Ah, bigat pala, oh.
Alloy lang ito.
Lodi, alloy. Nagkamali ako.
Kamali ka na.
Yo.
Yo, galing pa tong, galing pa.
Lodi.
Porac, Porac.
Oh. Di pa kayo ng Porac? Oh.
Pumunta sila sa Guagua. Oh, pwede nila, no?
Oo.
Sa Fernando pala.
Ah, pupunta kayo na San Fernando niyan. Oh. Oh, ingat kayo, ha. Ingat kayo, mga Lodi. Lodi, Aloy. Ayan. Oh, sa mga hindi pa po nag-subscribe, wala po si Tatay. Todo Pasa Drive, pag-subscribe naman. Todo Pasa Drive.